Ang Pilipinas, bagamat kilala sa mainit na klima at tropical na panahon, ay may mga lugar na nagbibigay ng malamig na simoy ng hangin at tahimik na kapaligiran. Para sa mga nagnanais makawala sa init ng syudad o makaranas ng kakaibang bakasyon, narito ang mga sampung pinakamalalamig na lugar sa Pilipinas na perpekto para sa mga mahihilig sa malamig na panahon. Alamin kung ano ang naghihintay sa bawat destinasyon, mula sa mga nakakamanghang tanawin hanggang sa mga makasaysayang lugar. ten. Lantapan, Bukidnon. Ang Lantapan, Bukidnon ay kilala bilang Little Baguio of the South dahil sa malamig nitong klima na umaabot sa eleven to sixteen degrees Celsius, lalo na sa Disyembre hanggang Pebrero. Matatagpuan ito sa taas na four thousand talampakan at tinaguriang gateway sa Mount Dulang-Dulang, ang pangalawang pinakamataas na bundok sa bansa. Bukod sa tanyag na hiking at camping sa bundok, ang bayan ay sentro rin ng agrikultura na may malalawak na taniman ng gulay, prutas at kape. Ang malamig na simoy ng hangin at tanawin ng kabundukan ay napakaperpekto para sa mga nais mag-relax o makipagsapalaran. Ang Lantapan at ang Mount Dulang-Dulang ay hindi lamang para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran, kundi pati rin sa mga nagnanais ng pahinga mula sa init at stress ng lungsod. Ang malamig na klima, magagandang tanawin at mababait na tao ang dahilan kung bakit isa itong natatanging paraiso sa puso ng Bukidnon. nine. Mount Apo, Davao City. Ang Mount Apo ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas na may taas na two thousand nine hundred fifty-four metro ay tanyag sa malamig at preskong klima, lalo na sa tuktok kung saan ang temperatura ay umaabot sa six to ten degrees Celsius, partikular sa madaling araw o taglamig. Kilala ito sa natatanging tanawin at likas na yaman, tulad ng endemic na waling-waling orchid na itinuturing na reyna ng mga orchids at ng Philippine Eagle na pambansang ibon ng Pilipinas. Bukod sa malamig na simoy ng hangin at luntiang kagubatan, makikita rin dito ang mga natural na hot springs na dulot ng geothermal activity ng bundok na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga turista. Sa kabila ng hamon ng hiking trail, nananatiling paboritong destinasyon ng mga mountaineer at nature lovers ang Mount Apo dahil sa taglay nitong malamig na panahon at kahangahangang ganda ng kalikasan. eight. Itbayat, Batanes.
Ang Itbayat, Batanes, ang pinakamalaking isla sa Batanes, ay isang perpektong destinasyon para sa mga naghahanap ng malamig na klima at tahimik na kapaligiran. Sa panahon ng Nobyembre hanggang Pebrero, ang temperatura rito ay maaring bumaba hanggang seven degrees Celsius, lalo na sa madaling araw, na nagbibigay ng malamig na simoy ng hangin na bihirang maranasan sa ibang bahagi ng Pilipinas. Bagamat ito ang isa sa pinakamalayong lugar sa bansa, sulit ang paglalakbay dahil sa taglay nitong natural na kagandahan. Makikita sa Itbayat ang malalawak na rolling hills, matatarik na bangin na nakaharap sa dagat, at mga tradisyonal na bahay na gawa sa bato at apog na nagpapakita ng tibay ng kultura ng mga Ivatan. seven. Lake Sebu, South Cotabato. Ang summer capital of the South, ang Lake Sebu ay hindi lamang kilala sa malamig na klima, kundi pati na rin sa kultura ng mga T'boli. Ang mga lawa nito ay napapalibutan ng mga bundok at kagubatan na nagdadala ng preskong simoy ng hangin. Isa sa mga sikat na atraksyon dito ay ang Pitong Talon, kung saan maaaring mag-zipline at makita ang mga talon mula sa itaas. Ang malamig na panahon ang siyang isa sa dahilan upang maging perpektong lugar ito para sa relaxation, habang ang kultura ng mga katutubo ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. six. Canlaon City, Negros Oriental. Ang Canlaon City ay kilala sa malamig na klima at tanawin ng Mount Kanlaon, ang pinakamataas na bundok sa Negros Island. Ang lungsod ay tinaguriang Vegetable Basket of the Visayas dahil sa saganang ani ng gulay at palay. Bukod dito ay ang rice terraces dito ay isang patunay ng kasipagan ng mga lokal na magsasaka. Ang malamig na klima at malinis na hangin ay ginagawa itong perpektong destinasyon para sa mga nagnanais ng tahimik at preskong bakasyon. five. Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Ang Little Baguio ng Negros. Kung gusto mo ng alternatibo sa Baguio City, ang Don Salvador Benedicto or D S B ang sagot. Sa taas na two thousand five hundred talampakan, ang lugar na ito ay may malamig na klima na umaabot sa sixteen degrees Celsius. Ang mga pine tree-lined roads, tanawin ng kabundukan at mga waterfalls ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit dinadayo ito ng mga turista. Bukod dito, ang kakaunting tao sa lugar ay nagbibigay ng tahimik na karanasan para sa mga nagnanais umiwas sa siksikan. four. Tagaytay City, Cavite. Ang Tagaytay ay isang sikat na destinasyon para sa mga taga Metro Manila dahil sa malamig na klima nito at magagandang tanawin ng Taal Volcano. Sa kabila ng pagiging urbanisado, nananatili pa rin ang natural na kagandahan ng Tagaytay na nagbibigay ng sariwang hangin at katahimikan. Bukod sa mga parte tulad ng Picnic Grove at People's Park in the Sky, ang mga food trip sa lugar ay isa ring highlight, lalo ng bulalo at tawilis.
three. Banaue, Ifugao. Ang Banaue ay isa sa mga pinakamalamig at pinakamagandang lugar sa Cordillera Region. Ang Banaue Rice Terraces na binuo ng mga Ifugao noong sinaunang panahon ay isang patunay ng kanilang kagalingan sa agrikultura. Sa taas na halos five thousand talampakan, ang malamig na klima nito ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. Bukod sa mga terraces, maaaring bisitahin din ang mga waterfalls, lokal na museo at subukan ang mga tradisyonal na pagkain. two. Sagada Mountain Province. Ang Sagada ay kilala sa malamig na klima nito, lalo na tuwing Enero at Pebrero, kung kailan bumababa ang temperatura hanggang ten degrees Celsius. Sikat ito sa mga aktibidad tulad ng Sumaging Cave, panonood ng pagsikat ng araw sa Kiltepan Peak at pagbisita sa mga hanging coffins. Kilala rin ang Sagada bilang paraiso para sa mga mahilig sa kape dahil tanyag ang Sagada Coffee sa buong bansa. Ang tahimik na kapaligiran at preskong hangin ay perpekto para sa mga naghahanap ng kapayapaan ng isip. one. Baguio City, Benguet. Ang summer capital ng Pilipinas, walang listahan ng malalamig na lugar ang kumpleto kung wala ang Baguio City. Kilala bilang summer capital of the Philippines, ang Baguio ay may malamig na klima na umaabot sa eighteen degrees Celsius tuwing Enero. Bukod sa malamig na panahon, ang lungsod ay puno din ng atraksyon tulad ng Burnham Park, Mines View Park at Camp John Hay. Ang Baguio ay kilala rin sa mga strawberry farm, ube jam at mga pasalubong na makikita sa Good Shepherd. Ang Pilipinas ay hindi lamang para sa mga naghahanap ng init ng araw sa mga magagandang beaches. Ang mga malamig na lugar na ito ay nagbibigay din ng kakaibang karanasan na tiyak na hindi malilimutan ng mga bisita.